Ayan, good morning mga boss. Ngayong araw, tingnan natin si Ninong Reggie. Baka sa kanya na tayo umorder ng mga pinto na gagamitin natin sa may Severa. Ayan, sa Mabalacat. Tingnan natin. Tapos yung sa Angeles. Ayan, gusto bukas na naman. Hindi na natin maaasikaso. Sinabi ko naman sa kanya na hanggang Sunday lang tayo pwedeng makapasyal doon kasi nga sa daming ginagawa. Tapos ngayon, pupunta tayo ng Candaba. Tapos titingin ako ng welding machine na pwedeng ipalit muna dun sa nasira dito sa may baba ng dike. Wala silang magamit dito kasi yung isang welding natin ginagamit sa may Candaba. Tapos kailangan na rin natin ng welding machine para sa may Mabalacat. Kaya dito, kailangan natin makapag-provide ng welding para may magamit dito sa baba ng dike. Tingin muna tayo sa kaibigan ko. Alam ko may welding machine siyang bakante ron. Baka sakali ibenta ng mura sa atin. Kasi kailangan din natin. Tingin muna natin. Ay mga boss, nandito tayo sa kaibigan ko nga. Doon sa dati natin ginawan dito. May available siyang welding machine. Hindi nagagamit. Kaya tingnan natin. Mo itsura. Naka-stock na.
No.
Ganda. Kawasaki MMA 330 Japan.
No.
Eh, dalawa naman yung welding machine niya. Hindi naman siya nakipag-construction. Kaya titingnan natin kung ibebenta niya. Para ito na gagamitin natin sa may baba ng dike. Ayan, tinesting natin. Ito yung mga pinutol niya. Maayos naman umandar. Ito lang yung problema niya. Yung on-off dito sa likod. Maandar siya. Yung pan, okay naman. Medyo napabayaan lang talaga siya. Okay na. Tingnan natin kung ibebenta. Yan, pwede nang para may magamit lang tayo. Ayan mga boss, papunta tayo ng Candaba. Titingnan natin yung mga kasama natin doon kung ano na yung mga nagawa nila. Kasi nung bali ilang araw na ako hindi nakakapunta ron, makapaglagay na raw sila ng PVC panel. Tapos na ilagay na yung door jamb natin sa main door. So ngayon, ipipinish na lang yung mga chiniping natin doon, yung mga pinagsisinsil. Titingnan natin yan.
Tapos may dadaanan tayo ditong isang kaibigan. Iniimbita tayo para dun daw tayo mananghali. Si Nino Reggie pupuntahan ko nga sana, kaya lang magkita na lang daw kami sa bahay kasi may nag-imbita rin sa kanya doon. May magnininong yata siya sa binyag. Kaya doon na lang kami magkikita sa bahay. Sa kanya na tayo kukuha ng mga materyales na kailangan natin sa may Severa. Ayan. Muna tayo dito. Dun sa may nag-iimbita sa atin. Dun na muna tayo didiretso. Tapos dadaanan lang naman natin yung papuntang Candaba. Tapos diretso tayo ng Candaba. Ayan. Ayun mga boss, nandito tayo sa nag-iimbita sa atin. Makikikain muna tayo. Tara, makikikain muna. Happy birthday po. <laughs> Ayan, ayun nga pala si Kuya. Kuya, ano pangalan?
Kuya Ariel.
Kuya Ariel, happy birthday po.
Happy birthday po.
Ayan. <laughs> Salamat sa pakain. <laughs> Balik na lang po ulit ako. May dadaanan lang dito sandali.
Magbalik ya.
Babalik na lang ako.
Atin yang obra keni, kening Pasig.
Punta muna tayo dun, mga boss. Ayun, mga boss, nandito na tayo sa may Candaba natin. Okay. Ay, nakalagay na yung PVC panel natin. Ayan siya. Tapos pintura na lang to. Ayan. Ayos. Goods. Ganda. Pintura na lang para makita na yung pinaka-design nito. Tapos center light. Ayan. Ito yung para dito. Kumain na kayo? Ayan. Okay na to. Ito yung wall cladding natin. Tapos pintura na lang to. Ito yung tiles natin para dito. Siya.
Konti na lang yung kailangan natin gawin dito. Eto, yung tiles, ilang araw lang naman to. Yung tiles, wall cladding, sandali lang di ilagay yan. Kasi sa wall cladding ako na, baka ako na magtrabaho doon. Kasi sila classmate pupunta na sa may Severa. Papatapos lang natin sa kanya yung tiles, tsaka yung mga lahat ng concrete dito, papatapos natin sa kanya. Tapos wall cladding, tsaka pintura tayo na gagawa doon para makalipat na siya sa may Severa. Kailangan na natin siya doon. Adhesive, mate, wala pa, no? Adhesive.
Wala pa, adhesive pa yung
Ah.
Yan, mga ano?
May presyo nga lang dito yung adhesive. Nasa 300 siya mahigit eh. Ayan, etong kanto na to. Etong kanto na to, hindi siya kasi pwedeng patayin lahat. Kumbaga, tatamaan yun, yung kulay gray na yun. Yung pinaka-design nung paganyan niya. Ayan, papalagyan natin siya ng konting kanto. Yung maliit lang na kakantuhan. Ayan, madali lang naman kantuhan niya pag ganyan lang gagawin niya. Pitik veterans, no, mate? <laughs> Pero nag-aaral pa lang po yan.
Nag-aaral.
Ngayon pa, first time niya magkanto ng ano, ng concrete, kaya pasensyahan niyo na daw kung <laughs> medyo sumasablay yung pitik niya. <laughs> Hindi, matagal na siya sa ano, matagal na siya sa construction, kaya kahit saan ko siya dalhin pwede. Kaya sa tiles, siya na yung, basta lahat ng concrete dito, papatapos na natin sa kanya para bago tayo pumasok dito. Medyo kumalat na nga lang kasi wala tayong mapaglagyan ng mga buhangin sa labas. Kaya dito na lang natin pinalagay. Tapos yun nga, si Joel muna yung dinala natin dito, yung nakakasama natin nagta-tiles doon kay Sir. Yung mga bata, pahinga muna daw sila. Yung mga ibang labor natin doon. Tapos si Joel lang yung sumama kay classmate na pumasok ngayon linggo.
Ito pala yung problema rito. Sinukat namin to. Yung pinto is, yung kapal niya 4.6 cm. Ngayon, yung pinakabasyada nung pinakahamba, sagad na sagad siya sa 4.4 cm. Kaya nakalabas yung, hindi mo naman pwedeng isagad dito sa pinakabasyada nito yung pinto sa sayad. Medyo mahihirapan kang magsara. Dapat medyo nakaatras siya ng 2 mm or 1 mm. Kaya yung pinto natin yan dito, yan, hanggang dito siya. May konting nakalabas. Yan ang mangyayari niyan dito sa pinto natin. Yung pinakabisagra niya, sagad na siya doon. Sagad na dito sa gilid ng pinakabasyada ng hamba natin. Pagka ganito, tatama yung pinto dito sa pinakabasyada na to. Mangyayari dyan, iaatras na lang natin ng konting-konti yung pinto para hindi tumatama dito. Hindi siya tatama dyan. Para swabe lang siyang bukas sara. Okay na siya nun. Kasi ito, aayusin na lang. Pinapatuyo muna dito. Papatuyo ng konti, tapos aayusin na yan. Okay na siya. Tapos ito pa. Itong isa na to. Papatuyo ng konti, aayusin. Kasi pag nabigla, medyo nagka-crack. Ayan, pinapagrind natin yun doon. Kasi dapat naka-slant na pa ganyan yan. Yun ang gusto nila Boss Lito tsaka nila Tita Rose, yung naka-slant na pa ganyan. Kaya pinapagrind muna natin bago nila i-finish na yan. Ayan, iwan muna natin sila mga boss. Punta muna tayo dun sa may ano. Tingnan natin yung pinagpapagawa ng pinto. Punta muna tayo mga boss.